Puro na po tayo comment, puro na po tayo reaction, puro na po tayo suggestion sa taong ito. So hayaan naman po natin ang totoong kalaban niya ang magsalita ngayon. Pakinggan po natin ang sermon na para po sa taong ito.
Bakit ang makasalanan, siya pa yung mayabang, yung matapang? Eh ganyan kasi ang kasalanan. Hindi mo maintindihan. Sin is illogical. No matter how much you try to understand sin and the sinful person, you cannot understand. Because a person living in sin is a person living in disharmony. Disharmony, ibig sabihin, walang kaayusan. Hindi matuwid. Kaya nga ang tawag natin sa kanila, baluktot. Kaya tingnan niyo po ang isip, hindi matuwid, baluktot. Pag nagsasalita, dinidepensa ang kahit na paano mo intindihin, unawain, hindi mo maintindihan. Pagpasensya niyo na po. Dahil nga baluktot. Ganyan ang taong nagkakasala.